Panoorin natin ang video ni Senator Bong Go na andito si Speaker Belmonte at saka si Tatay Digong na magsasalita sa video na ito. Panoorin natin. Let's go!
Magandang gabi po mga kababayan. Uh, kasama ko po ngayon ang magkaklase, dalawang uh, legend po ito. Uh, magkaklase sa eleventh Congress, uh, ang si Uncle uh, Sonny Belmonte, former speaker uh, two thousand one at naging speaker po ng twenty ten at twenty sixteen. And of course, si Tatay Digong, kaklase sila sa eleventh Congress bilang kongresista at naging uh, mayor. Halos magkasabay rin po sila, naging three-term mayor at uh, naging presidente naman po si Tatay Digong. Unahin ko lang po, nandito si Uncle Sonny Belmonte, Speaker Sonny Belmonte.
Magandang uh, gabi po sa inyo. Ano, talagang, kwan, talagang this is a terrific coincidence that I'm very happy about. Isipin nyo na, na, na nalaman ko from Senator Bong Go na nandito si si Presidente P R R D, you know? And uh, actually, outside of being president and and uh, and uh, being a government official, we have been friends uh, since uh, since we were congressmen together. Kaya matagal na kami magkaibigan. And uh, I'm I'm so happy that uh, uh, ito, I see President uh, Duterte, naging presidente, uh, pero walang pagbabago. Ganun pa rin siya. Uh, uh, a very very humble person na na pagka kinakausap po, sarap ng usapan ninyong pareho, no? Ah? And uh, and I'm very happy for this opportunity. Butit uh, nagkita kami. At uh, actually, in the back of my mind, I was really planning to to pay a visit uh, to Davao eh. At, uh, at uh, satsatan lang. O, pero look at this uh, opportunity na naibigay sa akin. O, dahil sa nagtawagan na kami ni ni Senator uh, Bong Go, eh, eto, andito kami tatlo ngayon, pagkakasama rito sa sa kainan, kumain kami. So, I'm really very grateful. Alam mo, at saka si, si President Duterte really is a person I admire. Ah, walang yabang ito, walang yabang, di prinsipyo, and ganun, ganun pa rin siya hanggang ngayon. And uh, it's a great honor na magkasama-sama kami ngayong gabi. Actually, gusto ko talaga magdaan sa sa Davao at uh, makipagsatsatan lang sa kanya. Pero here's this big chance. So, kaya uh, ipopostpone ko lang lang muna in Davao, pero I'll definitely go there also. Kaya thank you, uh, Mister President. Thank you for for being here with you and exchanging views with you. At marami ring salamat sa, sa kay uh, Bong Go. Ito, uh, pamanga ka, ka, uh, kung tawagin namin ito, eh, nephew.
Pamangkin.
Why? Dahil sa ang misis ko eh, si Betty Go Belmonte. Go rin. Mm. Kaya baka <laughs>
Salamat, Uncle. Ito naman po si Tatay Digong. Uh, kaklase po sila.
Uh, mga mga kababayan ko, I am uh, really honored to be with uh, the Speaker, uh, Speaker Belmonte. Uh, uh, speaker man ang tawag ko sa kanya, talagang speaker siya. Uh, to be with him, uh, uh, to break bread, uh, uh, including my wife here. And for the longest time, we have not seen each other. So I consider this uh, a very uh, moment, uh, enjoyable moment in our lives. You know, uh, life is uh, getting uh, to be shorter for uh, us, uh, kaming matatanda na. But uh, whatever little uh, time uh, left for us dito sa buhay at nagkikita kami, we always uh, reminiscence and remember the days uh, during the Congress and during the time when we were uh, out of the country. Uh, nagpapasyal kami, uh, including everything sa Middle East. Uh, kaya lang, uh, what uh, struck me at, the, at that time was, pauwi na kami, nag-peel off siya. And he said, "I'm not going with you because," sabi niya, "pupunta ako ng Luxor." Sabi ko, "Mag-isa ka lang, sir?" Sabi niya, "Oo." Sabi ko, "Is it uh, not a dangerous thing to do?" Sabi, "No." Uh, sabi ko, sabi ko, adventurous talaga ito si Speaker Belmonte. Kaya marami siyang experience.
Peto.
Uh, pero I, I admire him and uh, I, I consider him one of my closest friends.
Salamat po. Nakakatawa po ang magkaklase sa uh, eleventh Congress noong nineteen ninety-eight. Naging speaker po si Uncle Sonny Belmonte at uh, bumalik po muli as speaker. At si Tatay Digong naman po naging uh, mayor at naging presidente. Pareho silang three-term mayor ng uh, kanilang mga syudad, no? Quezon City si uh, Speaker Belmonte at Davao City naman po si Mayor Rodrigo Duterte, naging pangulo. Ngayon nagkita
So ayun, no, ah napanood natin yung ano ng Para sa Masa. An- ano yung programa ni na Tatay Digong na ano na may inilagay si ano si Senator Bong Go na video about kay Belmonte at kay ano kay Tatay Digong.
Nagkita-kita sila na ngayon parang nagpapahinga na sa politika. Sana nasa maganda kayong ano, kalagayan ngayon, Tatay Digong at saka si Sir Belmonte. Speaker, uh, tatawagin ko rin siyang Speaker Belmonte kasi dumaan siya sa speakership siya kung sa Kongreso. Sana mabuhay kayo at saka may magandang mga kapalaran pa ang darating sa atin dyan sa Pilipinas. Sana hindi niyo pabayaan ang Pilipinas. Yan lang ang masasabi ko sa video na to, at saka sana po pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sana ano na kaisipan ang ating pang, mga, mga nasa gobyerno ngayon nagtatrabaho, linawin yung kaisipan nila at saka mag-focus sila doon sa mga problema natin sa mga buhay-buhay dyan sa Pilipinas at saka ma-improve na sana yung Pilipinas. Yan lang yung hinihingi ko. Don't forget to subscribe Coach Ricky Official and like my video. Okay? See you later!